Ay, ikaw kaway niya yan. Eh, kaway. Yeah.
Shout out sa pamilya ko.
<laughs>
Ano, Angono.
Ah, kaway.
Dikit mo din eh.
Zoom out.
Tos, no?
Wala na.
<laughs> Wala na. Ayun. Asaan? Oo, so.
Tap, punta natin yung lupa ng tatay.
Naging tuldok na lang.
Nasaan na ba?
Ayun, oh.
Sa lupa niya, tay? Ha?
Yan, sunflower yan.
Wait lang. Papuntay muna natin sa Angono.
Up.
Mata mataas ba?
Taas, no? Abot ba hanggang uno yan?
Hmm.
Hindi makakabalik. <laughs>
Pwede makabalik. Max altitude reach na pala. Nawala na. Nasaan na yung ano? Nasaan na yung drone?
Yan, sa may tapat na ano.
Nasaan yung bahay natin?
Dito, kaliwa. Ay, kanan. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Tama pa tama, babalik yan.
Oh, may ano yan eh.
Oh, babalik na kusa yan. Nasaan ba siya?
Dito, dito, ano.
Ayun, ayun. Tama, babalik yan dito.
Gara pa langaw. Ayun, baka sumabit dito sa dito sa damo. Dito.
Babalik yan. Dito, dito eksakto babalik yan.
Doon siya umalis.
Ah, kaso baka sumabit sa damo.
Sabit yata.
Cancel na natin.
Eh, pop, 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 pop. Putang ina mo kaputol. Ah, kukuha na ko pag alis mo. Yung, yung papaganon ka. Ha? Wait lang.
Ay, gusto ko, ano, tutok pa L C.
Ha? Kaya sa kaba, sa kaba alis. Wait lang.
Hindi mo camera mo.
Dapat, dapat.
Sundan mo ako agad na sa ano yun, no, clubhouse.
Ha?
Sundan mo ako ng clubhouse.
Baka bumangka, hindi ko makita eh. Ito, hawakan mo nga uli. Ikaw nga, ikaw na mo lang.
Ayoko, baka ma... Maputol.
Alam mo siya niya.
Ano ako? Deliver na ako.
Wait lang, wait, wait, wait. Ay, sabit.
Hmm.
Sasabi tata. Ayun o.
Oh, nasa ron, mo. Taas na.
Hmm.
Ano naman sa kaya na pagpasok ng gate, tungkol dito, kay Brenda.
<laughs> Kita mo din na.
Tatanungin mo ako pag gumamit.
Asa na? Wala na ata. Asa ba yung bahay natin?
Wala ba na wala na ang stock na eh. Doon, nalipad pa. Bumalik sa'yo. Hindi na.
Ayun na.
Ang liit. Tapos oh. Yan.
Diyos ko. Kaya na. Ano ko? Kit yung ulo mo.
Bubuyog. Bubuyog.
Di ba? Maru- marunong na ako magpa ano, magpabalik. <laughs>
Kasi ayaw of. Ay, ba yung ginagawa pila?